Magandang araw, magandang buhay sa inyo dyan. Ah, dito tayo sa resort sa Cala de Oro. Ah, malapit to sa amin. Doon po, doon malapit lang sa amin. Ah, lakad lang. Ah, one minute dito ka na sa Cala de Oro. Ah, ito ay naglalakad dito ako. Dito ako nagsilaki. Dito na ako nag nagkaroon ng isip. Dito na rin po ako na nakapag ano. Dito ako naglalaro noon dito sa lugar na to. Ayan guys. Yan. Yan, kasama ko yung asawa ko at anak ko. Dito ako. Dito ako naglalaro nung maliliit pa ako. Siguro nung mga elementary, saka medyo high school, first high school lang ang first year dito ako. Yan, dito, dito. Kasi dito walang tao. Mga klase ko lang, yung mga kababata ko lang, kami lang. Ayan. Ano lang po ito eh. Yan. Dito yung aming tambayan dati. Kasi dito guys, malilim. Ayan, maraming puno. Kaya wala, malayo sa disgrasya kasi wala po ditong nadaan na na mga sakyan. Kaunti lang, siyempre, hindi katulad dyan sa mismong ano, ah, may nadaan. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Alright, let's go. Guys, punta tayo doon. Ayan yung ano, asawa ko at ano ko, anak. Ah, ano lang tayo, bago umuwi tayo ng ng Maynila kasi ah, gawa po ng katapos ng libing, uwi na po tayo ng Maynila about sa nanay ko kasi ilang taon, ilang buwan na naman tayong makakarating dito kasi mahal din ang pamasahe guys. Kaya enjoy ko lang muna yung mga luha, tap, itapon na, kalimutan na lang at i-enjoy po natin yung buhay. Alright, let's go. Abang-abang na lang po guys. Pakita ko yung beach ng Cala de Oro. Alright, let's go. Alright. Ayan guys, dito na tayo sa bungad ng ano, Cala de Oro, Cala de Oro Resort. Alright. Ayan. Pupunta tayo doon. Ayan, may mga sakyan dito. Ayan guys. Alright.
Pantay natin to.
Wag na, ay nako, pares pa. Antayin ko pa. Ayan guys. Shout out, may sakyan pa. Alright. Ayan guys. Punta na tayo dyan. Ayan, ayan, nakikita niyo na yung dagat. Ayan. Alright.
Yung dagat oh. Papa, kanina pumunta tayo dyan, diba? Tapos ano, walang tubig, diba pa?
Oo. Oh, alright.
Tapos ano, mayroon ng tubig kasi
Ayan, nakikita na natin yung resort dyan.
nilang ganun tubig yun eh.
Tayo pupunta lang.
Nilang
May court na din doon, no? Nabuhay na.
Ha?
Oh.
Ano?
Ayan guys.
Uy, tara na!
Sana mga kuya?
Tara, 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 tara! Doon mo ilagay tsinelas.
Nasaan na yung, nasaan na yung mga damit? Alright guys. Doy! Kapatid ko guys. Parehas lang kami may kapansanan yan. Ano yan? Ah, uh, ano lang siya. Bulol. Doon ka na. Ah, titit! <laughs> Doon ka na, maligo ka na. Doon na. Nasaan yung gamit yun eh? Oo, kasi walang ano. Ba, hindi kami nag ano. Guys. Maalon. Pero masarap maligo. Alright, let's go. Hangin dito. Ligo ka na, Toy. Maalon guys. Yan, dito ako, dito ako lumaki, dito ako. Dati bawal, bawal na ngayon pumasok. Dati, free. Ngayon may bayad na guys. Tandaan, pagligo, pero sawa na yan guys. Ayan. Ayan, pamangkin ko yan. Bago umuwi ng Maynila, let's go to the party muna. Nang enjoy muna. Iwas muna yung mga ano natin. Yung mga lungkot, kalimutan na. Lungkot tayo guys. Lungkot. Alright, swim, swim. Ito po ito sa Cala de Oro Resort, Barangay Bantigi, Pagbilao, Quezon. Alright! Ayan, mahangin guys. Ayan. Alright. Atoy, tara! Bibi! Bibi! Toy! Alright!
Guys, uwi na. Shout out kay Team Georgina, shout out po sa inyo. Ayan po, nandito tayo sa ano, sa Cala de Oro Beach. Dito lang po, location po sa malapit sa amin sa Barangay Bantigi, Pagbilao, Quezon. Ito ay lalakarin lang namin papunta dito. Ah, pag nandito ako sa amin, lakad lang. Pero may ano po dito, ah, may ano, may bayad isang daan isang tao. Tapos singkwenta ng bata. Ayan, shout out po sa inyo, Team Georgina. Mega love shout out po sa lahat. Magandang araw, magandang buhay po sa inyo. Thank you so much po sa panonood sa aking vlog. Shout out po. Ayan, Leo. Ma'am. Team Latori. Ah, uh, Sa Amerika, and dito, di pa Miaski, Miaski, Kaya Pina, todo gusto, Maraming ito lang po ang aking video. Maraming maraming po salamat. Alright, bye-bye!